Gistudyuhan karon sa Commission on Elections nga kadto lang daw mga recent, latest na mga pictures sa usa ka kandidato ang dapat niyang gamiton diha sa iyahang mga campaign materials.
Uy,
Sama sa mga tarpaulin, Mga
tarpaulin. Kanang tawag ani day kanang mga handbills.
Oh, mga handbills, no?
mga Ana, no?
Mga poster posters.
Poster kanang iyang Sampol balot ana.
Yeah, even sa Facebook daw.
Mga balutan.
Kana para ni sa 2025 national and local elections, mga kasama. So ingon dinhi, at least napulo daw ka pictures ang dapat isubmit. So kung nagplano mong mudagan, mga kasama, <laughs> sa sunod nga eleksyon, kung maaprobahan ni, i-require na ang matag kandidato na pulo ka picture nga kuha 6 months before, Dong Erin, no? Usahay ba, no? Factor ba gyud ning gwapo-gwapa ka sa poster?
Mao gani.
<laughs> Labi na kanang mga artista, artista mga kuan, di ba?
Mao gani. Mao gani niya.
Factor ba gyud po?
Mao gani kay kuan ba kayo kana bitaw si tawag gani.
Enticing.
Enticing.
<laughs> Oh, pagkaon.
Kanang mayo gyud kay mo pahiyom day.
Ay, labi na gwapo kayo.
Kuan kayo day kanang angelic kayo day nga mo pahiyom.
Oh, mao gani na niya. Perting pugi ay labi ng mga batanon pa or kanang mga kuan, no?
Diri ta kini atong butangan kay gwapo, gwapa.
Sus, gwapo man dahil eh. Unsa man ang makatabang pa na. Kuan man na appeal ba na siya sa wise voting?
Ah, sige kato managan. Iparitokin na nanda.
<laughs>